Una sa lahat, mag-prepare tayo ng mantika sa mainit na kawali. Tapos, ilagay natin yung patatas. Naka-cube slice na yan eh. Pero bago yan, ang ginawa ko, apat na pirasong patatas, in-slice ko, cube slice. Tapos, ginawa ko, nilagay ko siya sa tubig na may asin. Yung tama lang yung pagkaasin niya. Tapos, binabad ko siya doon ng ano, ng five minutes para ma-absorb yung asin doon sa may patatas. Tapos, ayan na, kailangan natin makuha yung texture niya na kulay golden brown. So, pagka ganyan na siya, halo-haloin lang natin. Pero make sure natin na yung mantika apaw sa may patatas kasi nga ang gamit kong kawali, non-stick, ay non-stick, hindi pala non-stick. Yung stainless, kaya madikit. Tapos yan na, pag golden brown na siya, ilipat natin dun sa may isang kawali. Pero make sure yung kawali na yan, pagkalipat mo dyan, may mga ano pa yan eh, tira-tirang mantika. Huwag mo na lagyan ng mantika kasi nga, magiging oily na yung ano mo, yung patatas mo. Tapos ngayon, lagyan natin siya ng ano, itlog, tatlong piraso. Yan. Tapos, sunod dyan, lagyan natin ng ano, paminta. Budura natin. Kunti-kunti lang kasi yung kakain yan mga bata. Hapunan nila yan eh. Yan yung ano, patok na pagkain sa mga bata sa hapunan. Tapos, yung asin, ang target natin lalagyan ng asin, yung itlog lang. Kasi nga, yung patatas kanina, diba, binabad natin sa asin, kaya medyo malasa na siya. Yan, itlog lang. Ayan na. Tapos, pagkatapos niyan, haluin mo siya lahat. Yan. Yan. Haluin mo lang hanggang sa malagyan yung buong patatas ng itlog. Yan. Ganyan lang. Halo-halo lang. Basic lang gawin to. Hindi siya mahirap. Napakasimple lang.
Tapos, sunod mong gawin dyan, lagyan mo siya ng chili powder. Kung walang chili powder, paprika. Depende yan sa kakain. Kung mahilig sila sa chili powder, di lagyan mo chili powder. Since yung kakain yan hindi mahilig sa manghang, di paprika na lang. Tapos lagyan mo siya ng coriander leaves. Yan, yung small amount lang ng coriander. Tapos pagkatapos niyan, halu-haluin mo lang siya hanggang sa maluto yung ano, yung coriander leaves. Yan. Tapos na yan, luto na yan. Tapos, serve mo na sa kanila. Bale, ang technique dyan, kaya paprika minsan, pangpaganda ng kulay ng pagkain. Kaya pag need pa ng paprika, lagyan mo siya. Spread mo yun dun sa ano, patatas. Ayan. Yan yung ano niya. Procedure niya, yung full procedure niya. Ayan.